Hi! Andito ako sa aking ang bango ng flowers. Ang bango. Oh.
Mama, kan du?
Diri puntang dapita. Oh, ang ganda, no? Ah. Ang bango ng parang akong bubuyog dito. <laughs> Bubuyog talaga. Ang sarap-sarap amuyin. Bango-bango kasi. Hmm. Diba? Super bango, guys. Sobra. As in. Tsaka ang pungpong pa talaga ng bulaklak niya, oh. Grabe ang kapungpong ng iyang flowers. Hmm, bango talaga eh. Hmm. Doon tayo sa iba. Ito yung pinakamarami. Oh. Diba? Ako ang bubuyog ngayon. <laughs> Ay, lami apungion oy. Lami abapot don ba? Kay arang humutas tanan dalon sa balay. Bango talaga eh. Grabe as in. Yan lang, guys. Thank you for watching sa magandang flowers.